Oh guys, ang ganda. Ganda ng bahay. Parang nasa ano, parang nasa Luneta, guys. Tingnan mo naman, ang ganda. Ay, nakaano pala siya. Ayan guys, oh. Ganda, no? Woo, sarap tingnan. Wow. Ganda guys, oh. Alam mo yan, bahay lang yan guys. Tingnan mo naman ang ganda. Napakaganda. Aga ng Christmas nila guys. So Merry Christmas sa inyo lahat. Ganda, no? O, tingnan mo naman yon. Parang ka nasa ibang ano. Parang ka nasa ibang lugar. Ganda guys. Wow. Tingnan mo naman yun, oh. Pinakaano ng bahay. Ganda. Ayun guys, maraming maraming salamat. Madilim na nga lang. So, ang daming dumadaan na ano. Paabutin lang natin ng 3 minutes. Ayun yung bahay ko doon. Malapit na. So, nandito tayo sa tulay. Yan yung ginagawang construction namin. Eh, pamintuan yan. Ganda talaga guys. Sarap tingnan. Ang lamig sa mata. Oh, ayan, bahay lang po yan guys. Bahay. Mga guys, bahay lang. Ganda, no? Oh, sana ganyan yung bahay ko. Yan ang dream house ko. Ang ganda, oh. Pati yung ano niya, Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Ang galing, di ba? Tapos yun, oh, yung tower. Ang ganda ng tower nila. Tapos yun, yung star, yan, oh. Tatlo yan guys, oh, yung star. Ang ganda. Napakaganda. Wow! Bye-bye! See you later. See you bukas uli. Abutin ko lang ng 3 minutes. Ganda guys, no? Sana ay magustuhan nyo ang ano to, bahay pa lang yan guys. Bahay yan dito sa ano, sa tapat ng ano ng Kepel. Wow, ganda guys, di ba? Parang napakasarap kung dito ka. Ayan, si Madam. Ganda talaga. Sobra. So yun guys, thank you, thank you. Bye-bye. I love you. Thank you guys.